Ayan na, bahala kayo! Ayan na! <laughs> Up, up, up! Okay! Guys, good morning. Ayan. Mabibinyagan na natin tong bangka natin. May deliver tayo. Wala pa tayong bomba eh. Kaya palimas na lang muna tayo hanggang dulo ng talim. Oorasan natin kung ilang oras tayo makakarating doon mula rito sa Kalinawan hanggang doon sa dulo ng talim. Pero may bomba na tayo sa gilid, hindi pa lang nakakabit. Kaya may umorder na sa atin si Kuya Sunny, kaya pagtsatsagaan na natin to kahit palimas lang. Ito nga pala ay 1,500 na 2-3 na big head carp. Ayan guys, oh, gaganda ng isda oh. Babalitaan ko na lang kayo kung lumubog kami. Ay, kung nakarating na kami ro, kung ilang oras. Ayan, okay. Pagkakata nito. <laughs> Yan. Ito guys, oh. Bali 1,500 na big head. Maluwag pa ni Harold. Maluwag yung brief mo, tangi. <laughs> Ayan, maluwag pa guys, maluwag. Oh. Wala pang shower yan, wala pang imburnal, hindi pa kami tumatakbo. Kasi pag tumakbo kami nito, malakas yung pasok ng tubig. Yan, kaya kailangan talaga may bomba. Mukhang hindi pa tayo nakakaalis eh, nag-aalangay na tayo, Harold ah. Ah. Ano? Tara na ba? Ito na, time check. 8:10 ng umaga. Tingnan natin kung anong oras tayo makakarating doon sa dulo. Kabila pa niyan. Medyo delikado, <laughs> medyo matagilid. Sara mo yung gitna, hindi tayo makakagat ng tubig. Pag binilisan ko naman, ang lakas ng pasok ng tubig, hindi tayo pwede magmabilis. Wala pa tayong bomba. Ah! Ang lakas ng alon! Ah! Ah, sige. Ayun na, bahala kayo! Ayun na! <laughs> Woo! Tayo lang yan! Oh. Ayos! Up! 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 Okay! I survive! Timbang! Timbang! Darren! Walang tatagilid!
Oh, pasok! So guys, nakarating na kami dito sa wakas. 10:23. Dito kami nakaparada. Pero dito sa may dulo, ano lang, 9, para kanina 9:34 lang eh. Nandito na kami sa may dulo eh. Medyo natagalan lang kami pagpunta rito sa may Banaba. Pero medyo kubli kami rito, medyo mahina ang alon. Kubli kami sa fish pond. Yung isda natin, ayan oh. Kita nyo naman, ang lakas. Masisigla. Matindi ang ating tagalimas. Biruin mo, mula Kalinawan hanggang Banaba. Yan, wag niyo mamaliitin si Harold, oh, baka medyo manipis ang katawan niyan. Ano Harold, kamusta?
Bitin pa!
Ha?
Bitin pa!
Bitin pa!
Oo!
Abo!
Kaya pa hanggang Laguna!
Puta! <laughs> Narinig niyo yan guys ha! Kahit hanggang Laguna pa raw! Matindi talaga si Harold. Nagutom na oh. May baon nga pala kaming pagkain, kaya lang di namin nakain sa biyahe. Gawa ng limas, alon, nako, delikado. Kaya kain mo na ka dyan, ako muna sasab dito sa paglilimas. Ayan, isda natin oh, malalakas. Oh, ayan. Sabi nung pinag-deliveran namin, huwag na rin daw bilangin. Oh, ayan, sali na lang. Talaga ang tiwala kay Harold, Harold. Pag nakikita ka, laki ng tiwala sa'yo. Guys, oh. Salin na lang kami na salin dito. Wala nang bilangan. Teka, Harold. Wala nang bilangan, sabi ni boss. Okay.